Opisyal na pumalpak ang air defense ng Russia. Sa mga nakaraang buwan, halos tuloy-tuloy ang drone at missile attacks ng Ukraine at hindi lang ito nangyayari sa mga sinakop na teritoryo or ilang milya mula sa hangganan. Gabi-gabi, binobomba ng Ukraine ang mga target sa iba't ibang bahagi ng Russia. Mukhang kakaunti lang ang magagawa ng Kremlin tungkol dito. Bakit kaya? May malaking kahinaan kaya nalalantad sa pag-atake ng Ukraine ang milyon-milyang ektarya ng teritoryo ng Russia. Si Vladimir Putin at ang iba pang mga leader ng Russia ay hindi kailanman inakala na aabot ito sa ganito. Nang magsimula ang digmaan noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, tiwala ang Kremlin na mabilis at madali silang magtatagumpay. Sumang-ayon ang karamihan sa mundo. At kahit ang pinaka-optimistikong analyst sa kanluran ay nagpredikta ng hirap ng Ukraine sa laban. Kahit sa pinakamagandang senaryo, inaasahan na magagawa ng Kyiv na ipagtanggol ang kanilang linya at mapigilan ang makina ng digmaan ng Russia ng sapat para makipagnegosasyon ng kasunduang pangkapayapaan. Walang nakaasahan na mangyayari iyon. Tatlong taon mula nang magsimula ang pananakop, regular nang pinapasabog ng mga puwersang Ukranyano ang mga pipeline, imbakan ng gasolina, at oil refinery ng Russia gamit ang eksperto at mabisang paraan. Pinahanga ng Ukranya ang mundo, nilabanan ang mga posibilidad, at ngayon ay nasa pinakamalakas na posisyon sa maraming taon. Ayon sa datos ng Security Service of Ukraine, halos isang daan at anim na pung matagumpay na pag-atake laban sa mga pasilidad ng langis ng Russia ang nagawa ng Ukranya noong dalawang libo at dalawampu't lima. Ibinunyag ito ng Security Service of Ukraine Chief Vasyl Malyuk sa press briefing sa Kyiv noong Oktubre tatlumpu't isa. Ayon kay Malyuk, dalawampu sa mga pag-ataking ito ay nangyari noong Setyembre at Oktubre, kabilang ang anim na oil refinery, dalawang terminal, tatlong fuel depot, at siyam na pumping station. Lehitimong target militar ito. Ang pagkuha at refine ng langis ay nasa siyamnapung porsyento ng budget ng depensa ng Russia. Ito ang petroruble na pinagmumulan ng pondo ng digmaan laban sa atin. Tulad ng binanggit ni Malyuk, ang mga oil refinery at fuel depot ay isang daan porsyento patas at lohikal na mga target para sa Kyiv dahil malaki ang papel nila sa pagpapatakbo ng war machine ng Kremlin at pagpapanatili ng ekonomiya ng bansa. Dahil sa malaking industriya ng langis nito, naipagpatuloy ng Russia ang digmaan ng ganito katagal. Kaya kahit ang oil pipeline at pumping station ay hindi kasing bigat na target tulad ng mga pabrika ng bomba at paliparan, maaaring sabihin na kabilang sila sa pinakamahalaga at pinakaimportanteng bahagi ng militar na imprastraktura ng Russia.
At napakahusay ng ginagawa ng Ukraine sa pagbura sa mga ito sa mapa. Maraming mahahalagang bahagi ng industriya ng langis at gasolina ng Russia ang nasabugan at nasunog ng drone swarm at precision missile ng Kiev. Lalong lumala ang epekto nito ayon sa Russia dahil ang bansa ay dumanas ng hindi pa naranasang krisis sa gasolina. Ayon kay Malyuk, umabot sa dalawampu porsyento ang kakulangan ng gasolina sa Russia at bumaba ng tatlumpu't pito porsyento ang kapasidad ng oil refining nila. Ipinahayag na may kakulangan ng gasolina sa mahigit limampung porsyento ng mga rehiyon ng Russia. Napilitan ang Moscow magbawal sa pag-export ng gasolina hanggang dulo ng dalawang libo at dalawampu't lima. Maraming gasolinahan sa Russia ang napilitang magsara dahil sa kakulangan, habang ang iba naman ay nagpatupad ng mahigpit na limitasyon sa dami at uri ng gasolina na maaaring bilhin ng mga customer. Milyon-milyong mamamayang Ruso ang nagbabayad ng mas mahal para sa gasolina kaysa dati. At marami rin ang nahihirapang makahanap ng sapat na dami nito. Madalas silang napipilitang pumila ng ilang oras para lang makapagpakarga ng gasolina sa kanilang mga sasakyan upang makapasok sa trabaho at makauwi araw-araw. At mukhang walang palatandaan na titigil na ang mga welga sa lalong madaling panahon. Sa araw ding iyon na nagsalita si Malyuk sa Kiev, lumabas ang ulat ng panibagong pag-atake na tinarget ang isa sa pangunahing pipeline ng gasolina ng militar ng Russia sa rehiyon ng Moscow. Ibinahagi ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine, ang isang detalyadong ulat tungkol sa pag-ataking ito sa Telegram. Noong Oktubre tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima, dahil sa isang espesyal na operasyon ng Ministry ng Depensa ng Ukraine, napinsala ang mahalagang pasilidad militar ng Russia. Ang Koltsevoy Oil Pipeline ang nagdadala ng rekurso sa hukbong pananakop ng Russia para sa digmaan laban sa Ukrainians. Ang Kong Koltsevoy o Ring Pipeline ay may habang dalawang daan at limampung milya o apat na raang kilometro. Mahalagang lifeline ito para sa armadong puwersa ng Russia na nagbibigay ng tuloy-tuloy at matatag na supply ng gasolina para sa kanilang makinarya ng digmaan. Kayang magbomba ng tatlong M tonelada ng jet fuel, dalawampu't walong M tonelada ng diesel, at labing-anim M tonelada ng gasolina sa pinakamataas na kapasidad. Lahat ay galing sa mga pangunahing refinery sa malalaking lungsod ng Russia tulad ng Moscow, Nizhny Novgorod at Ryazan. Ayon sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, nasira ang tatlong pangunahing linya ng gasolina sa Romensky Direct, ilang kilometro timog silangan ng Moscow. Ibinahagi rin ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ang isa pang mahalagang detalye tungkol sa pag-ataking ito. Hindi naging epektibo ang anti-drone net at pagbabantay ng paramilitaryong gwardiya sa pasilidad ng kalaban. Lahat ng tatlong tangke, kung saan inilipat ng mananakop ang gasolina, diesel, at aviation fuel, ay sabay-sabay at matagumpay na sumabog, nasira at hindi na nagamit ang oil pipeline. Ayon sa ahensya, iniulat na may mga depensa laban sa drone ang Russia para protektahan ang pipeline, kasama ang mga paramilitary guard na naka-assign para magbantay sa langit at pabagsakin ang sinumang kalaban, kabilang ang mga drone na lalapit. May ilang antas ng depensa sa himpapawid ang lugar, ngunit nabigo pa rin sila. Yan ang naging paulit-ulit na tema nitong mga linggo at buwan. Sa maraming ulat ng matagumpay na pag-atake ng mga Ukrainian sa imprastraktura ng Russia. Paulit-ulit na lang, naglagay ang Russia ng depensa sa paligid ng mahahalagang ari-arian para protektahan laban sa drone at missile strike ng Ukraine. Gayunpaman, napatunayan ng madalas na ang mga depensang iyon ay kasing bisa lang ng mapurol na kutsilyo at peking bala. Mahalagang tandaan na ang Ukraine ay hindi Russia. Ang Russia ay regular na nagpapadala ng napakalalaking, record-breaking na mga grupo ng drone sa hangganan at papasok sa mga bayan at lungsod ng Ukraine. Tinayang walong daan at limang drone ang ginamit sa isang pag-atake noong unang Setyembre. Halimbawa, ang mga komandante ng Kremlin ay madalas magpaputok ng maraming misil matapos ang mga drone. Kadalasan ay hindi bababa sa isang dosenang misil o higit pa. Hindi ganoon ang operasyon ng Ukraine dahil kulang ito sa resources at kakayahan para magpadala ng maraming drone at sandata. Kahit ang pinakamalaki nitong pag-atake sa Russia, ang isang daan at labing pitong drone ay gumamit lang ng isang daan at labing pitong drone. Hindi totoo na ginagaya ng Ukraine ang estratehiya ng Russia o sinusubukang daigin ang depensa ng kalaban sa ere gamit ang malaking puwersa. Mas kaunti ang bilang ng mga pag-atake, pero patuloy pa rin itong nagdudulot ng matinding pinsala at bilyon-bilyong dolyar na sirang imprastraktura sa Russia. Kahit kulang sa puwersa at yaman, nalalampasan pa rin ng mga pag-atake ng Ukraine ang depensa ng kalaban. Madalas ipinagmamalaki ni Putin at mga kasabwat niya sa Kremlin bilang pinakamahusay sa mundo. Kung minsan lang mangyari iyon, maaaring sabihin na swerte lang. Pero nangyayari ito palagi sa buong Russia. Ilang araw bago ang pag-atake sa pipeline, nakita ang mga drone ng Ukranya sa himpapawid ng Russia at mga pangunahing lungsod, kabilang ang Moscow. Bagamat walang ulat ng malaking pinsala sa puso ng Kremlin, ang mismong katotohanan na umabot pa roon, ang mga drone ng Ukranya ay nakakagulat sa ilang kadahilanan. Una, ang Moscow ay mga tatlong daang milya mula sa hangganan ng Ukranya. Sa teorya, hindi dapat kayang makalipad ang karaniwang drone ng ganoon kalayo sa Russia nang hindi napapansin o napapatumba bago makarating sa kabisera. Pangalawa, Bilang pinakamayaman at pinakamahalagang lungsod sa Rusya, dito matatagpuan ang pamahalaan at mataas na lipunan. Dapat ay may ilan sa pinakamagagandang depensa sa himpapawid sa buong mundo, ang Moscow. Dapat itong kayang ipagtanggol ang sarili laban kahit sa ilan sa pinakamagagaling na crew at ballistic missile. Dapat rin nitong madaling pabagsakin ang dos-dosenang murang drone. Sa halip, kumalat agad ang isang larawan ng Mobile Air Defense System ng Rusya na nagbabantay sa Kremlin matapos ang insidente. Ang tinutukoy na grupo ay binubuo lamang ng dalawang sundalo at isang machine gun turret na nakapatong sa likod ng isang simpleng pickup truck. Sa likod ng larawan ay ang tanyag na pader ng Moscow Kremlin, ang pusong tumitibok ng Rusya. Isa itong kahanga-hangang simbolo kung gaano kalayo ang ibinagsak ng bansa at perpektong larawan ng nag-iisang nakamamatay na kahinaan ng depensang panghimpapawid ng Rusya. Sadyang kulang sila sa mga lugar na pinakamahalaga. Inilalaan ng mga kumander ng bansa ang karamihan ng depensang kagamitan sa sinakop na teritoryo ng Ukraine at mga hangganan, kaya't nag-iiwan ng malalaking puwang at halos walang depensa sa mas malalalim na bahagi ng teritoryo. Ayon kay George Barros, team lead ng Russia Team at Geospatial Intelligence Joint Team sa Institute for the Study of War, Institute for the Study of War. Paglampas mo sa unang depensa sa paligid ng teatro sa Ukraine, maraming butas at kahinaan ang natitirang Rusya, ayon kay Sasha Brockman, military analyst sa International Institute for Strategic Studies, International Institute for Strategic Studies, sa London, nabawasan ng mga atake ng Ukraine ang supply ng Russia ng air defense equipment na nagpapahina at nagpapalagay sa Kremlin sa mas delikadong posisyon. Maraming air defense system ang nawala sa Russia nitong dalawang taon, kaya posibleng may mga butas sa depensa na nagpapadali sa mga pag-atake. May ilang posibleng dahilan sa likod ng hindi pantay-pantay na coverage ng air defense ng Russia. Una, tulad ng sabi ni Brockman, maraming nasira ang Ukraine sa mga sistemang ito mula simula ng digmaan at lalo na noong dalawang libo at dalawampu't apat at dalawang libo at dalawampu't lima kung kailan nakita nating napag-aralan ng Ukraine ang sining ng drone warfare at mas madalas at mas mapaminsalang umatake sa mga ari-arian ng Russia. Paulit-ulit, ang tinatawag na world-leading air defense systems ng Kremlin tulad ng S three hundred S at S four hundred S at maging ang pinaka-advanced na S five hundred ay nawasak. Kasama rin ang makapangyarihang radar system na nagbibigay ng datos para matulungan silang tukuyin at salagin ang mga target. Milyon-milyong dolyar ang ginastos sa paggawa ng mga sistemang ito. Kaya kapag nagtagumpay ang Ukraine na masira o wasakin ang isa, Hindi basta-basta para sa Russia na gumawa agad ng kapalit, lalo na ngayong napakasama ang kalagayan ng ekonomiya ng bansa. Dapat gamitin ng Kremlin ang pondo nito ng may pag-iingat. Mas pinili nitong mag-focus sa paggawa ng mas maraming drone, misil, at iba pang kagamitang pandigma kaysa palakasin ang depensa nito. Ikalawang dahilan ng problema ng Russia ay simple. Sobra itong laki. Ito ang pinakamalaking bansa sa mundo. Sumasaklaw ng nakakagulat na labing isa time zones at umaabot sa mahigit animnapu't anim milyong milya kwadrado, labing pitong milyong kilometro kwadrado. Nahahati ito sa maraming rehiyon, republika, teritoryo, daan-daang lungsod na may libo-libong hanggang milyong residente, at napakaraming bayan, nayon, at pamayanan. Kahit na may ganitong makapangyarihang ekonomiya bago ang digmaan at katayuan bilang pangalawang pinakamalakas na puwersang militar sa mundo, ayon sa opisyal na pandaigdigang firepower rankings, hindi kayang sabay-sabay ipagtanggol ng Russia ang lahat ng lokasyon at mamamayan nito. Madalas may kahinaan sa depensa ang maliliit na bansa. Mangangailangan ito ng napakaraming sistemang pananggol, radar, at interceptor para maprotektahan ang buong Russia. Maaari lang itong gumana gamit ang limitadong bilang ng mga kagamitan na mayroon sila. At binabawasan ng Ukraine ang bilang na iyon sa pamamagitan ng tuloy-tuloy at eksaktong mga pag-atake tuwing nawawalan ng missile battery, radar station, o interceptor platform ang Russia. Lalong humihina at lumalawak ang butas sa depensa nila sa himpapawid. Kaya mas madali para sa Ukraine ang pag-atake. Samantala, nagmamadaling tambalan ng Russia ang mga puwang hanggat kaya nila. Diyan natin nakikita ang mga sitwasyon kung saan ang mga pares ng sundalo na may mga makina na baril, na baril ay inaatasang magbantay sa mga gusali ng pamahalaan ng Moscow at sa mga pinakasikat na pook kultural nito, halimbawa. Kaya kamakailan nilagdaan ni Vladimir Putin ang bagong batas na pumapayag sa Russia gamitin ang reservistang puwersa para ipagtanggol ang imprastraktura ng rehiyon laban sa drone attacks. Malinaw na ang bansa ay nasa kagipitan. Hindi umaasa sa mga high-end at makabagong air defense systems at supersonic interceptor missiles para ipagtanggol ang kanilang teritoryo, kundi sa mga grupo ng sundalo na may dalang mga Kalashnikov rifle upang sa kung anong paraan ay mapanatiling malinis ang kanilang himpapawid mula sa mga drone ng kalaban. Ang ikatlo at huling dahilan sa lalong humihinang kalagayan ng air defense ng Russia ay maaaring ibuod sa dalawang simpleng salita: kayabangan at kawalan ng kakayahan. Mula nang magsimula ang digmaang ito, ipinakita ng Russia ang nakakagulat na dami ng dalawang ito. Ipinakita na nila ang kanilang kayabangan mula pa noong unang mga araw ng pananakop, kung saan marami sa mga unang sundalong Ruso na tumawid sa hangganan ay inutusan pang magdala ng mga uniporme para sa parada dahil inaasahan ng kanilang mga komandante na magmamartsa na sila sa mga kalsada ng Kiev sa loob lamang ng ilang araw.
Ang kawalan ng kakayahan mabilis ding lumitaw. Noong noong nagkamali ang Russia sa paggamit ng kanilang Air Force, hindi nila nakuha ang kontrol sa himpapawid laban sa Ukraine, kahit mas moderno at marami ang kanilang eroplano at puwersa. Noong nagsimulang mapasabog ng mga mina o maipit sa makikitid na daan ng lungsod ang magagarang tangke ng mga grupo ng sibilyan, inisip ng Russia na masyado silang malakas para matalo sa digmaan. Inaasahan nilang madali nilang malalampasan kahit anong depensa ng Ukranya. Itataas ang watawat ng Russia sa Kyiv, aangkinin ang Donbas at mga karatig rehiyon, at ipagdiriwang ang malaking tagumpay laban sa kalaban. Makatuwiran na malamang hindi masyadong nag-alala ang mga pinuno ng Kremlin sa posibilidad ng drone o missile na atake ng Ukranya sa kanilang teritoryo. Malamang na hindi man lang nila naisip ang ganoong ideya, dahil tunog katawa-tawa ito para sa halos sino man noong panahong iyon. Kaya, imbes mag-alala sa pagtatayo at pagposisyon ng depensa sa himpapawid sa iba't ibang rehiyon at republika nito, ang Russia ay halos nakatuon lamang sa kanilang opensibang mga hakbang. Ipinapadala ang kanilang mga tangke, mga armored na sasakyan, at mga mekanisadong brigada sa labas ng kanilang mga hangganan. Sa isang walang humpay at walang awang pag-atake, hinahabol lamang ang kapangyarihan at teritoryo. Hindi kailanman tumitigil para mag-isip o magtaka kung ano man ang maaring mangyari kung at kailan magpasya ang kalaban nitong lumaban pabalik. Ngayon, nagbabayad na ito. Alam ng Ukraine ang mga kahinaan sa depensa ng himpapawid ng Russia. Ginawa o pinalawak nito ang marami sa mga iyon mismo at sinasamantala nila ito ng mas madalas ngayon. Bagamat hindi lahat ng pag-atake ay matagumpay, ang ilan ay nagdulot ng malaking pinsala sa Russia na kailangang solusyonan. Noong Abril, isang drone ng Ukraine na may pampasabog ang tumama sa pabrika ng Shahed drone ng Russia sa Republika ng Tatarstan, mahigit isang libong kilometro mula sa hangganan ng Ukraine. Muli, bago nagsimula ang digmaan, ang mismong ideya na may drone ng kalaban na makakapasok ng ganito kalayo sa teritoryo ng Russia at pasasabugin ang isang mahalagang bahagi ng kanilang military infrastructure ay hindi maiisip noon. Ngayon, bahagi na lang ito ng bagong realidad ng Russia. Habang ang malayuang radar coverage ng bansa ay nagiging pabugso-bugso at ang kakayahan nitong harangin kahit ang mababagal na target tulad ng mga drone ay nakakahiya ang limitasyon. Iba ang sitwasyon sa loob at paligid ng Moscow dahil ang mga commander ng Russia ay naglagay ng maraming radar at missile systems sa paligid ng kabisera. Sabi ni Alexei, Deputy Commander ng Ukrainian Air Defense sa Hilagang Kyiv, Mataas ang konsentrasyon ng Russian air defenses sa paligid ng Moscow. Mahirap para sa aming mga drone na makarating sa sentro ng lungsod. Kahit ganoon, pinatunayan ng pag-atake noong huling bahagi ng Oktubre na may ilan sa mga drone ng Ukraine na nakakapasok at talagang nakakarating sa himpapawid ng Moscow. Maliban sa kabisera, karamihan sa malalaking lungsod ng Russia ay kulang sa depensa. At ang maliliit na bayan ay halos walang laban kahit sa maliit na pag-atake mula sa himpapawid. May isa na lang huling balakid na kinakaharap ang Ukraine. Sa kabila ng lahat ng kakulangan at malalaking depekto sa depensa ng Russia sa himpapawid, kulang pa rin ang Kiev sa sapat na lakas ng armas para lubos na mapakinabangan ang mga ito. Walang duda na nagtagumpay ng malaki ang sandatahang lakas ng Ukraine sa kanilang mga pag-atake gamit ang drone at missile. Sa ngayon, at patuloy silang nagtatrabaho sa pagtukoy ng mga bagong ari-arian ng kalaban na tatargetin at pagpaplano ng kanilang susunod na malalim na misyon ng pag-atake. Ginagawa rin nila ang lahat ng kanilang makakaya para palakasin ang kanilang arsenal ng drone at patatagin ang kanilang mga sistema ng missile. Kamakailan, ipinakita nila ang ilang bagong dagdag tulad ng Long Neptune Missile, Flamingo, na may abot na isang libo siyam na raang milya o tatlong libong kilometro at Sapsan Ballistic Missile, ang una sa ganitong uri na ginawa sa Ukraine. Sa kabila ng lahat, kinumpirma ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na nasubukan na ang ganitong sandata at malapit nang simulan ang seryeng produksyon nito. Hindi pa rin talaga handa o sapat ang dami ng mga ito para regular na tamaan ang Russia sa pinakamasakit na bahagi nito. Sa halip, kung talagang nais ng Ukraine na magdulot ng pinakamalaking pinsala sa kalaban nito, kakailanganin nito ng mas maraming tulong mula sa mga kaalyado nito sa buong mundo. Sa kabutihang palad, paparating na ang tulong. Mas marami pang Storm Shadow na mga misil ang dumating kamakailan sa Kyiv mula sa United Kingdom. Pilit kinukumbinsi ng Ukraine ang Germany na payagan ang pagpapadala ng Taurus long-range missiles para suportahan ang kanilang sandatahang lakas. Nakikipag-usap din ito sa Trump administration sa United States ukol sa Tomahawk missiles o iba pang long-range na sandata. Magbubukas iyon ng mas marami pang mga target sa malalayong lugar sa iba't ibang rehiyon ng Russia. Kapag nakuha o nagawa ng Ukraine ang ganitong mga misil, wala nang makakapigil dito. Alamin pa kung paano binabago ng Ukraine ang takbo ng digmaan sa video na ito, na tumatalakay kung paano naranasan ni Putin ang isa sa pinakamalalalang buwan niya noong Oktubre, sa kabila ng matinding pagkalugi at halos walang tagumpay sa lupa, o bilang isa pang halimbawa ng isang pag-atake ng drone ng Ukraine na nagdulot ng matinding pinsala sa imprastraktura ng Russia. Panoorin ang bidyong ito tungkol sa kamakailang pag-atake sa mga imbakan ng langis, gasolina at tren sa sinakop na Crimea. Siguraduhin ding mag-subscribe sa aming mapagkakatiwalaang channel para sa higit pang mga balitang umuusbong, mga update at mas malalalim na pagsusuri kung paano umuusad ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine at kung ano ang maaring mangyari sa susunod.